Ito ang balitang dapat malaman ng taong bayan. Balitang pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Matapos ang walang katapusang pang-aapi na kahit tinaplakan na ng lupa ang Vice President na si Sara Duterte, na kahit na tinanggalan o tinapyasan pa ng budget ay sadyang nananatili pa rin nakatindig at lilipad na lilipad ang agila ng Mindanao para bigyan ng tunay na serbisyo ang taong bayan at nananatili pa rin mataas ang tiwala na siya namang mas lalong minamahal ng maraming Pilipino all over the world. Tila sadyang nakaukit na talaga sa bato ang susunod na maging presidente ng Pilipinas ay ang Vice President na si Sara Duterte, dahil magpahanggang sa ngayon ay nananatili pa rin nanguna sa lahat ng survey at nilampaso ang lahat ng makalaban sa politika. Vice President Sara Duterte, may malaking good news at pasabog na dapat malaman ng taong bayan na pilit at ayaw ipalabas ng bayarang media sa publiko.
Nabas
Mga resibo na siyang sasampal ng katotohanan at kahihiyan sa lahat ng kumakalaban sa Vice President na si Sara Duterte, ibinalandra sa publiko.
ban
Gaano kaya ito katotoo, mga kapanig? Ating alamin. Pero bago tayo magpatuloy, mga kapanig, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng mga bagong videos na i-upload namin.
ay
At yun na nga, mga kapanig, Vice President Sara Duterte may malaking pasabog na dapat malaman ng taong bayan na pilit at ayaw ipalabas ng bayarang media sa publiko. Sa wakas, heto na pinakaaantay ng lahat.
na
Sa kabila ng panggigipit at siniraan ay hindi pa rin nagpapatinag ang Vice President na si Sara Duterte at ibinalandra sa wakas sa publiko ang mga malalaking proyekto at matatagumpay na accomplishment ng OVP na siyang hindi ipinalalabas at pinagtatakpan ng mga bias media sa publiko. Dahil dito, marami nga sa ating mga kababayan di mapigilan ang kanilang sarili na magbigay ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media.
ang
At ayon pa sa kanila, congratulations RVP Sara na kahit sinasabi na walang nagawa, kuno, ito na nga nagawa nyo, lalo na sa mga kapatid nating NPA returnee ay binigyan ng hanap buhay.
pero
Mabuhay and God join RVP Sara.
join
May God bless you and protect you always.
cons
Congratulations RVP Sara Duterte. We're very proud of you. Ikaw ang karapat-dapat na pangulo ng bansang Pilipinas. We keep on praying for our safetyness and Tatay Digong Duterte. We are solid DDS. Ang ating VP Sara Duterte ay umiikot sa buong Pilipinas para sa project ng pamilya livelihood. So suportahan ang lugar or bayan, lalo na sa medikal at iba pa sa lahat na nangangailangan ng tulong. Mabuhay ka, VP Sara Duterte. Yes, mabuhay ka, VP Sara Duterte. Sana ikaw na sana ang president namin nang sa ganun ay maging maayos na ang buhay at pamumuhay ng mamamayang Pilipino.
At umuusad na maging maganda na sana ang bansang Pilipinas. Iba talaga si VP Inday Sara. Hindi pa naman siya presidente, ay kitang-kita na ang tunay na pagmamalasakit niya sa mga Pilipino at bansang Pilipinas. Mahal na mahal ka namin, VP Inday, sa ipinapadama mong pagmamalasakit at tunay na pagmamahal. God be with you and may God bless and protect you always. Yun ang tunay naglilingkod sa bayan at may malasakit sa mamamayan. Kahit pa gustong siraan ng mga taong may ambisyon sa mataas na posisyon, hindi nyo kayang pabagsakin ang tunay nagsiserbisyo sa bayang Pilipinas. End quote. Ngayon, mga kapanig, sabay-sabay nating panoorin ang full video kung saan ibinalandra na sa wakas sa publiko ang mga malalaking proyekto at matatagumpay na accomplishment ng Office of the Vice President na siyang hindi ipinalalabas at pinagtatakpan ng mga bias media sa publiko.
Puso po akong Nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo na naririto ngayon, sa lahat ng mga kasama, kaagapay at katuwang ng Office of the Vice President sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Saksi ang tanan sa lisod nga kasinatian sa OVP sa milabay na mga bulan. Naging mas mapaghamon ang pagpapatakbo namin ng mga programa na ang pakay ay pagbibigay ng solusyon sa ilang mga pangunahing suliranin ng mga Pilipino. Ngunit ang mga batikos at sistematikong atake laban sa OVP ay hindi naging sapat para tayo ay humina, huminto, at mabigo. The intention to weaken and frustrate us from serving the Filipino people failed. Patunay ang ating pagtitipon ngayon sa tagumpay ng ating pagsisikap para sa mga Pilipino at minamahal nating bansa. Ang tagumpay na ito ay bunga ng inyong patuloy na paniniwala sa mahalagang misyon ng OVP. Sa misyong ito ay natutupad natin ang mga proyekto at programang nagbibigay ng ginhawa sa buhay ng mga pamilya, babago sa mga komunidad, huhubog ng mga pangarap at magpapanday ng magandang kinabukasan. Nagawa natin ito ng may paninindigan bilang mga ahensya ng pamahalaan, pribadong kumpanya, samahang sibiko, mga lokal na pamahalaan at mga individual na may tungkulin, may malasakit at pagmamahal sa bayan. Ang pasidungog natin sa taong ito ay nakatuon sa mga kwento ng pagbangon at pag-asa. Kinikilala natin ang pagtahak sa mga bagong layunin, pagsubang ng mga bagong mithiin para sa bayan, at ang matatag na pag-angat na dala ng panibagong pag-asa at mas pinatibay na lakas.
Sa bawat programa, proyekto at mga aktibidad na buong pusong itinataguyod ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo mula sa pangkalusugan, kabuhayan at pagkain hanggang sa edukasyon, pagtugon sa mga sakuna at para sa kapaligiran, ay binigyang liwanag natin ang landas ng pag-asa. Sa pamamagitan ng ating pagtutulungan, ating isinabuhay ang diwa ng pagsubang at pagbangon. Sabay tayong kumikilos sa kabila ng mga limitasyon para sa ating hangarin na maiabot ang serbisyong nararapat lamang na matanggap ng bawat Pilipino. The OVP Medical Assistance Program provided a lifeline and helped ease the burden of overwhelming medical expenses for over 127,984 Filipinos. Baby Jairo and his mother Rubilin are living proof that this hope is real and within reach. In the quiet barangay of Oringao, in Kabankalan City, Negros Occidental, Baby Jairo, a 3-year-old boy, has been braving a battle no child should ever face, and that is leukemia. For every chemotherapy, his family had to endure a grueling 2-hour journey to Bacolod City, holding on to hope with every mile. It was his mother, Rubilin, who reached out to the OVP Panay and Negros Island Satellite Office for help. And with the swift response of our colleagues, help came for their family. Baby Jairo received the medical assistance he needed. Today, we are witnessing his remarkable recovery. He is noticeably more playful, brimming with energy, and the lump that once caused his mother so much worry has visibly started to shrink. Isa lamang si Baby Jairo sa libo-libong Pilipinong naaabot ng ating programa sa pamamagitan ng ating mga satellite offices. Ang ating mga SOs, kung tawagin, ang nagbibigay daan upang mas mapalawak at mapaabot natin ang mga Pilipinong nangangailangan ng ating tulong. Nagpapasalamat din kami sa ating mga katuwang na ospital, butika at iba pang tagapagbigay ng serbisyong panlipunan sa tagumpay ng ating programa. In Cotabato City, we continue to uplift the Moro community through our OVP BARMM Satellite Office. Our Janaza Kit program consists of various supplies necessary for Islamic funeral rites, such as cotton, white cloth, and cleaning supplies such as soap, gloves, and more. We were able to provide 50 kits in 2024 and 21 more in the first quarter of 2025 to bereaved Muslim families.
Sa panahon ng matinding dalamhati, ang ating Burial Assistance Program ay nagbigay ng agarang tulong pinansyal sa 25,495 na pamilyang Pilipino. Alam naman namin ang importansya para sa atin ang mabigyang galang at marangal tayong makapagpaalam sa ating mga mahal sa buhay. Meanwhile, the Magnegosyo Ta 'Day program has blossomed into a transformative initiative that made a meaningful impact on 463 individual beneficiaries and nine organizations, reaching a combined total of 1,003 individuals with entrepreneurial dreams. Mula sa isang simpleng pangarap, ngayon ay isa nang matagumpay na agripreneur si Margie mula sa Barangay Buyuan, Buyuan, Legazpi City. Dahil sa ating MTD program na ibinahagi ng ating OVP Bicol Satellite Office, pinasok ni Margie ang pagtatanim ng lettuce. Mula sa pagbebenta ng 500 cups ng lettuce seedlings hanggang 1,000 cups ng lettuce seedlings kada buwan, supplier na rin siya sa isang kilalang supermarket sa Legazpi City. Pangarap ni Marge na mapalago ang kanilang negosyo at sinimulan nila ito sa pagtatanim ng mga bagong produkto at ng livestock production. Para kay Margie, hindi lang puhunan ang naibigay ng MTD program, kundi pag-asa at panibagong simula para sa kanya at sa kanyang pamilya. Panibagong pag-asa rin ang hudyat ng MTD program para sa agripreneurial group na binubuo ng 10 former rebels mula sa Malaybalay City, Bukidnon. Kinakatawan ng poultry farming ang pagsisikap ng mga dating NPA na maging produktibong mamamayan at ang pagbabalik loob sa lipunan at pagyakap sa pagbabago. Sa tulong ng ating OVP Southern Mindanao Satellite Office, sinimulan nila ang negosyo at ngayon ay nakakakuha na sila ng 60 to 66 na itlog kada araw at nakakapag-deliver ng dalawang trays ng itlog sa 403rd Cooperative at kamakailan ay nakapagbenta pa ng limang trays sa ating MTD team. Mula sa dati nilang merkado sa Campo Osito Bahian, nakakapag-deliver na rin sila sa 403rd Infantry Brigade, patunay sa kanilang lumalawak na sakop at lumalagong negosyo. Ang Libreng Sakay program has also assisted over a million passengers in 2024. Layon ng inisyatibong ito na makatulong sa pampublikong transportasyon sa Metro Manila, Cavite, Bacolod, Cebu at Davao upang matugunan ang pangangailangang pang-ekonomiya ng mga pasaherong Pilipino, lalo na tuwing oras na dagsa ang mga tao sa kalsada.
Bilang bahagi ng aming layunin na mapalawak ang serbisyo para sa mas maraming Pilipino, pinalalakas pa natin ang Libreng Sakay Program sa tulong ng ating bagong katuwang, ang Kudos Trucking. Dalawang dagdag na bus ang inilaan para sa bagong mga ruta. Noong August 2024, inilunsad natin ang ruta sa PITX to Naic, Cavite, at ngayong Hunyo, sinimulan na rin ang libreng sakay para sa araw-araw na commuters sa Tacloban City at mga karatig na lugar. This year, through strong collaboration with our local government partners and swift coordination with emergency response teams, our disaster relief operations provided timely and life-saving support to 92,568 families affected by crises across the country. Between May 2024 and April 2025, our Kalusugan food trucks, our mobile kitchen on wheels, were deployed 19 times in key locations in Quezon City, Cebu, and Davao. These missions delivered more than just hot meals. They brought comfort and care to the front lines, serving a total of 3,914 freshly prepared meals to the brave men and women in uniform. Firefighters from the Bureau of Fire Protection who risked their lives battling blazes, police officers from the Philippine National Police who work to maintain peace and order, soldiers from the Armed Forces of the Philippines who face danger to protect the nation, and volunteers from various humanitarian groups who tirelessly extend relief and hope. Each meal was a token, small token of gratitude from the Office of the Vice President for their unwavering courage, sacrifice, and dedication to keep our communities safe, even in the darkest of times. Bilang pagtugon sa pangangailangang labanan ang gutom at alagaan ang kapakanan ng bawat Pilipino, namahagi ang ating opisina ng tulong sa pamamagitan ng pamimigay ng food bags sa mahigit 146,000 beneficiaries sa ilalim ng Relief of Individuals and Indigents in Crisis and Emergencies Program. Ang bawat bag ay naglalaman ng bigas, delata at iba pang pangunahing pagkain na naihatid sa mga pamilya na nakaranas ng baha, sunog at iba pang matinding pagsubok. Ito ay naging paraan natin para mabigyan sila ng agarang tulong at pag-asa sa panahon ng pangangailangan. This year, our Pansarap project also delivered nutritious buns to over 13,000 students in vulnerable communities, supporting their growth and learning.
Bilang isang ina, naiintindihan kong ang kalusugan at edukasyon ng ating mga anak ang ating pangunahing prioridad. Kung kaya't layunin namin sa OVP na matulungan natin ang mga batang matamlay sa klase dahil sa malnutrisyon o kawalan ng sapat na sustansya. Hangad naming maging katuwang ng mga magulang sa pagpapalaki ng malusog, matatalino at masisiglang kabataan. From May 2024, we distributed 1,999,686 school bags to eager learners, each bag carrying more than just supplies, but hope and encouragement. We also grew 301,355 trees alongside communities, nurturing not only our environment, but also cultivating in them a deeper sense of responsibility as stewards of nature. Sa pamamagitan ng Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, ipinapaalala natin kung gaano kahalaga ang edukasyon, kalusugan, at pangangalaga sa ating kapaligiran, sa ating pagharap sa hamon ng nagbabagong klima at sa mga susunod pang henerasyon. Ngayong taon, buong pagmamalaki naming ipinapakilala ang bagong disenyo ng mga Pagbabago Bags. Mga disenyo na sumasalamin sa ating layunin na maghatid ng pag-asa sa bawat batang makakatanggap nito at sa adbokasiyang mahalin at pangalagaan ang kalikasan. Ang aming mga Pagbabago Bags ay hango po sa mga karakter ng Isang Kaibigan Book 2. Hindi pa po nasusulat ang libro, nauna lang po ang merchandise namin. Mula noong 2022, nakapagpamahagi tayo ng kabuuang 412,463 Pagbabago Bags, kung saan nangunguna ang ating OVP Panay and Negros Islands Satellite Office na nakapagbigay ng 45,343 bags. Kaugnay nito, ikinagagalak ko ring ibahagi na sa ilalim ng ating tree planting program, nakapagtanim na tayo ng 867,294 na punong kahoy simula noong 2023. Nangunguna rito ang OVP Central Office na nakapagtanim ng 257,200 na puno. Kaunting hakbang na lamang at mararating na natin ang ating layunin na makapagtanim ng 1 milyong puno para sa kapakanan ng kalikasan at sa mga susunod na henerasyon.
Sa layuning mabigyan ng pagkakataon ang mga bata na maranasan ang mga tungkulin at responsibilidad ng isang pangalawang pangulo, inilunsad din natin ang You Can Be VP program. Nitong nakalipas na taon, kasama ko sa Malaysia si Elise, isang mag-aaral mula sa Pampanga at isa sa limang napiling kabataan sa buong bansa na naging bahagi nitong ating programa. Magkasama kaming dumalo sa isang mahalagang aktibidad na inilunsad ng Southeast Asian Ministers of Education Organization Council o SEAMEO. Ikinagagalak kong ibahagi na nakapagtapos na ng senior high school si Elise with honors mula sa Santa Cruz Integrated High School ng Lubao, Pampanga. Kwento niya na naging daan ang You Can Be VP program upang magkaroon siya ng kumpiyansa sa kanyang sarili at ipagpatuloy ang pangarap na kumuha ng kursong Public Administration. Kasama ko rin nung nakaraang Marso si Shiara May, na ngayon ay isang upcoming grade 10 student mula sa Las Navas National High School sa Northern Samar, sa aking opisyal na pagbisita sa Cambodia. Una ko siyang nakilala nung binisita natin ang kanilang paaralan noong nakaraang taon at ngayon bilang ikalimang kalahok ng ating programa, naging bahagi siya ng mahalagahang pagpupulong, pagbisita sa mga paaralan at pakikipag-ugnayan sa mga leaders ng Filipino community sa Cambodia. Sa kakalipas lamang na taon, ipinangarangalan si Shara May ng with honors ng kanyang paaralan. Habang patuloy nating itinataguyod ang isang mas progresibo at mas matatag na bansa, nananatili ang tanggapan ng Pangalawang Pangulo bilang isang maaasahang katuwang at kasangga ng bawat Pilipino. To our partners from key government institutions, thank you for working with us to implement programs, deliver services, and respond to the needs of underserved Filipinos. The successful rollout of our programs and projects would not have been possible without the over 1,000 strong partners that helped us further advance the well-being of our nation. Sa pamamagitan ng pinag-isang pagsisikap ng mga ahensya ng gobyerno, pribadong sektor, at mga organisasyong pangsibiko, ay makakamit natin ang ating mithiin na maibsan ang paghihirap ng kapwa nating Pilipino.
Sa kabila ng mga limitasyon pinansyal, balakid at pagsubok, patuloy nating pagtibayin at palawakin ang mga ugnayang ito tungo sa pagbuo ng bayan na may iisang adhikaing makatulong at makapagbigay suporta, lalong-lalo na sa mga kapos at nangangailangan. Sa loob ng 3 taon bilang Vice President, ako ay lubos na nagpapasalamat sa inyong patuloy na pakikipagtulungan para sa pagsasakatuparan ng ating mga mithiin para sa ating bayan. Kagaya ng araw na walang sawang sumusubang tuwing umaga. Salamat sa inyong di natitinag na tiwala at pagsuporta para sa patuloy nating pagbangon upang maglingkod sa bayan. Unahin natin ang bansa kesa sa pansariling interes. Mangako tayo na ilalaan lamang natin ang ating puso at gawa para sa tunay na ikabubuti ng sambayanan. Ngayong taon, inaanyayahan ko kayong mas mahalin natin.
At yun na nga, mga kapanig, ano na ang masasabi mo patungkol sa balitang ito? Please comment down below, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan mo ang video, ay huwag kalimutang i-click ang like at i-share na rin para mas marami pang makakaalam sa makabuluhang videong ito. Mabuhay ka, Pilipinas!